Kyle ECHARRI talagang laging binubuking si Donny Pangilinan. Dahil madalas niya nga nakakasama sa kanilang taping ay panigurado kapag nagvi-video call ang dalawa ay nandyan si Kyle. Dahil hindi naman lingad sa ating kaalaman ay magkakaibigan sila nila Belle and Donny. Kaya alam nila ang real score ng dalawa. Dahil pag si Donny ay hindi nila kasama at pag may lakad sila Kyle at Belle ay talagang panigurado sinasabihan ni Donny na alagaan nila si Belle. Kaya kahit sa interview ay binibiro nga ni Kyle na namimiss na niya ang kanyang love, love, love. Dahil ang tawagan talaga ng dalawa ay love da- at lagi nga nakikita sa mga video kapag tinatawag nila ang isa't isa ay kita mo ang buka ng kanilang bibig ay love. Dahil kung wala talagang namamagitan sa dalawa ay talagang agad naman sasagot si Donny na wala lang ang kanila ni Belle. Pero laging tahimik ang kanilang sagot. Sabi nga nila, silence means yes. Lahat naman na nagtatago ng relasyon ay makikita mo talaga na sila Donny at Belle ay may relasyon sa totoong buhay. Tsaka hindi nga nagiging hadlang ang kanilang solo project dahil maganda ang pundasyon ng kanilang relasyon. Siyempre, andyan ang kanilang magulang para gabayin ito sa mga desisyon na kanilang gagawin. Lalo na at naghihilahan pataas ang dalawa. Sabi nga ni Belle, kung pangarap niya ay pangarap ko din.